Ha? Nga naman? Ibilin ra to ngadto sa amo. So manguha ta karon guys og ipil-ipil tungod kay daghan na kay hinog karon and gusto usab sa mga bata no ang maong ipil-ipil. Guys, gusto nyo ba ng batilis? Huy, dali mo nga ri ah. Bidjaan ta mo dabi. Dali na mo diri. Dali, dali. Dali, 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 dali.
Anong hinog? Ako.
Dara, dara, dara.
Anong hinog ang ako nino? Hala, si Ayana!
Ha?
Na!
Sige. Ay, nga na kayan. O, dara ga, oh. Bilis.
Nako, wa be.
Sino pa, sino pa gusto?
Nako. Jana, ako kuha be.
Oh, kadagan ka upaw. Dami, dami.
Ako kuha be.
Ang super dami.
Ang wa ni sa bitok ninon.
Ha?
Mawa ni sa bitok.
Oo. Oh.
Ori ko.
Saman. Pangari si pangari adang.
Di ko, di ko.
Ha?
Di ko.
Nakay da cellphone?
Ninong. Di ko.
Ngano man kay dang cellphone?
Makaon na na. Mm.
Mm.
Di mo na makaon oy.
Effect kuan man lami man na siya.
Ba.
Tilawi good. Ha?
Hilaw man eh.
Dili mo res odol?
Hilaw, hinog, wa!
Nahinog, hinog. Yapon ni.
Ay, hilaw man na!
Dili mo res odol dang? Dali di padalag bulpin. Nangara ko magwat sa balay, pabalay.
Hala na, ano na ako sa dilas?
Masarap ba?
Managak nino.
Wala, sige. Aron wa na kay tsinilas.
Hmm? Ano to ko sa dilas?
Malirin! Asa man ka?
<laughs> Isip ka. Ay, saba. Ano, ano? <laughs> Na, na, ano, dami na nino. Ayaw, saba, ha?
Kinsa man, kinsa man.
Si ano, si ano, si, ay, saba.
Yun guys, daghan na migkuha ni Arami, ni Pawpaw, ni Oh, di na, di na.
<laughs> Nasa pa sa layo!
Nga na nahadlok mo to siya.
Ay, ako ba yung sumugal?
<laughs>
Ala, ala, ang sarili
Ah!
Wala ko lagi ni. Sa kanon na ni.
Ngana ta sa kanang kana.
Ala, naano na ko sa
So maperma pa ko guys, sige nga jud ko ni Day Udol.
Naano na ko sa nila.
Kay importante kini. Ay dere kay day lamisa. <laughs> Dali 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 dali.
Dalay.
O dapa oh.
Asay kanon na.
Dapa.
Asay kanon na. Asay kanon na ba?
Dali na.